Ito na yung ampalaya natin mga ka-farmers na pina-recover natin ay yung mga talbos ay urong, mga bulaklak ay lagas, bunga ay lagas, ganyan na itsura. Nung bumagyo, halos nagkantalanta yan kasi pinabagsak ito ng bagyo. Ayan na. Dumami na yung talbos, sumariwa, bumata lahat yung talbos nito. At kahit dito sa baba. No? Bumata yung talbos, ibig sabihin magbibigay yan ng bunga. Kapag kasumariwa yung talbos, bali dalawang beses pa lang tayong nag-abono rito. Ano ang ginamit natin yung, ayan, pinakita natin yung mga video dyan. May mga video tayo kung paano magpa-recover ng ampalaya, no? Ayan, ganda na na. Ayan yung mga bagong talbos niya. Diyan lalabas yung mga bagong bunga. Maglalabasan na yung maliliit na bunga dyan. Ayan, oh. Madilim. <laughs> Madilim. Tapos ito yung mga dating bunga. Yan. Batang-bata na uli yung mga talbos niya. Napakabilis mag-drenching, napakabilis yung epekto nun, ano? Kaya kung magpaparecover kayo ng mga ampalaya sa katalong, the best ang drenching na pag-abono, ano? Dilig. Yung ididilig ba yung abono? Mataba na siya uli. Tapos yung interval days natin na ginawa ay every 3 days yata yun, o 4 days. 3 to 4 days pwede. Saka na tayo bumalik sa interval days kapag yung normal na interval ng pag-abono pagka nakarecover na ng todo. Yan. Pwede na yung weekly kapag ka nakarecover na ng todo, ano? Yan yung itsura ni ampalaya ngayon. Sa dami ng talbos niya, maglalabasan na yung bunga. Bumata yung mga talbos natin. Siyempre may mga maglalabas ng bunga yan. Magbibigay na naman ng bunga yan. Ayan o, medyo magaganda na yung bungang lumabas. Mahaba yung bungang lumabas. Yan. Bungang lumabas ay mahaba na, no? Dalawang beses yung pag-abono natin dito.
At ang ginawa natin ay drenching lang, ano, mga ka-farmers. Urea saka triple 14. Mas lamang yung triple 14 na dalawang lata para maging ganyan. Ito lang kasing ampalaya natin ay pangkonsumo lang, kaya ganyan, ano, wala siyang bubong. Kasi may mga pipino tayo dito. Nagbigay na ng bunga. Kahit na ito ay tinayo lang natin, bumagsak, tinayo, ganyan na itsura. Mga bagong bunga yan eh. No? Update lang natin itong ating ampalaya na binagyo. Bumata na yung mga talbos. Sumariwa na uli. Yung mga dating urong, ayan, oh, nabuhay uli yung mga talbos. Siyempre, yung mga bungang na disgrasya ay hindi na yan gaganda. <laughs> Hintayin na natin yung lumabas yung mga bagong bunga, no? No, yan yung update natin dito sa ating ampalaya. Bumata na uli yung mga talbos at nagbigay na ng bunga. Thank you.